Hi! Hi! Nandito na naman si LYN MURAT VLOG at andito ako sa labas ng bahay ko. Ini-enjoy ko lang yung sunset. Kamusta ka na dyan? Ngayon, ito pong video ko na to is intended doon sa mga may mga boyfriend na German na nandito ngayon yung German sa Germany at kayo ay nasa Philippines kasama ng iyong anak. Itong aking video today is about doon sa mga mother na gustong pumunta dito sa Germany kung kayo ay nasa Philippines at meron kayong boyfriend na German. O di naman kaya asawang German na nagpakasal kayo dyan sa Philippines at nandito siya ngayon sa Germany. At pinag-usapan ninyo na papuntahin ka dito at kung may anak kayo, papuntahin kasama yung mga anak nyo. Kung ilan man yan or kung may anak ka man sa una at below 18 years old, may possibility po na pwedeng pumunta dito ang mga bata kasama mo bilang mother. Pero nag-aalangan ka. Nag-aalangan ka, ano ba yung mangyayari sa akin sa Germany? Safe ba yung Germany? Ano ba yung pwedeng mai-offer sa'yo ng Germany? Ito ba is tamang desisyon para sa akin or para sa mga anak ko? Well, ano ko lang yung aking story. Ako po ay nagkaroon ng anak sa isang German at nung mga panahon na yun na hindi ko pa siya asawa. In-invite niya ako, nag-apply din ako ng tourist visa na denied. Nung malaman ng embassy na nabuntis ako, is hindi daw po tourist visa ang kailangan sa akin, kundi po family reunion visa. Kung wala pa po kayong alam about sa family reunion visa, ito po yung visa para sa mga mother or father na may mga anak sa German. Ngayon po, itong family reunion visa is hindi nyo na po kailangan being a mother or a father na mag-aral ng language course na A1 kapag kayo ay may anak sa German. Pwede na po kayo direct na mag-apply ng family reunion visa sa embassy. Ngayon naman po, kapag kayo ay walang anak, relationship kayo sa German, yung tawag po dyan sa visa na yan is fiancé visa, which is ang required po talaga is mag-aral kayo ng German course na Deutsch para magkaroon kayo ng certificate na A1 or A2. Pero kapag kayo ay gusto lang magbisita dito sa Germany, tourist po ang inyong visa kung ayaw nyo magstay dito sa Germany. So, eto pong aking information is about doon sa mga family reunion visa. Ang bilang mother po na kapag may anak kayo na below 18 years old, pwede nyo pong dalhin ang inyong anak kasama po kayo. Kung saan po kasi yung anak, ay doon din po ang mother, at kung saan yung mother, nandun din po yung anak below 18 years old. Kapag naman po ay may anak kayo sa una, halimbawa hindi yan anak ng German at below 18 years old pa yung bata, pwede nyo rin po, may possibility din po na pwede nyong dalhin ang bata kasama nyo at kasama ng anak mo sa German dito sa Germany. So ngayon ang question po dyan is, gaano ka-firm ang iyong desisyon para magpunta dito sa Germany?
Kayo po ba ay desidido? Kayo po ba ay may duda? Kayo po ba ay may doubt? Baka takot kayo. Yan. Takot ko kasi hindi ko alam kung bakit pero takot ako. Well, alam ko po naiintindihan ko ang sitwasyong takot. Takot kayo kasi wala kayong family dito. Ang iniisip ninyo, baka kung anong mangyari sa inyo, wala kayong mapupuntahan na or walang tutulong sa inyo kung meron kayong issue ng iyong magiging asawa na German or boyfriend na German dito sa Germany. Takot kayo kasi wala kang family dito. Takot ka kasi Germany ito. Takot ka kasi bagong bansa. Takot ka kasi magsasalita ka ng ibang language. Takot ka kasi bago lahat sa'yo. Maraming takot na nandyan ngayon sa isip mo. Pero ang hindi mo naiintindihan is kung ano ang pwedeng i-offer sa'yo ng Germany para sa'yo at sa mga anak mo. Ito lang po yung pinaka-main goal ko sa akin noong mga panahon na nagdesisyon ako. Ang sabi ko sa sarili ko, wala naman akong chance para magkaroon ng bonggang career kasi 2 years associate in hotel and restaurant management yung aking course. So wala akong panlaban dun sa mga BS, sa mga matatalino. So ang sabi ko, itong anak ko, meron siyang possibility. Bibigyan ko siya opportunity para magka-aral dito sa Germany. Yun lang ang pinaka-main reason ko kung bakit ako nag-oo sa offer ng aking naging asawa at asawa ko ngayon for 17 years is para lang po sa anak ko. To give him the opportunity, a chance na magkaroon ng certificate na hindi galing sa Philippines. Hindi ko dinidiscriminate ang papel galing sa Philippines. Kaya lang po kasi kapag dating po kasi sa Germany is meron po talaga high standard po kasi ang papel pag ikaw ay nakagraduate dito sa Germany. Sabihin man po natin pero talaga pong nire-respect nila yan. So, ang sabi ko sa sarili ko, kung hindi ko man magawa yan sa sarili ko, ibibigay ko yan sa anak ko. So, nagdesisyon kaagad ako, nag-oo kaagad ako. Ang sabi ko, German citizen ang anak ko kahit baby pa siya. Ako po yung nagsabi na i-German citizen na natin yan kasi gusto ko na walang aberya sa papel kapag nag-asikaso kami ng papel, which is totoo naman. Ang papel ng anak ko walang problema, yung sa akin lang yung may problema, yung birth certificate ko. Well, another ano na naman yan, video po, i-explain ko sa inyo kung ano po yung problema ko sa aking birth certificate. Ngayon po, dun sa desisyon na yun, yun ang pinaka-main na desisyon ko. At hanggang ngayon, yan po yung aking pinanindigan na desisyon. Kapag kami po ng anak ko ay hindi nagkakaintindihan, sinasabi ko po sa anak ko, Kaya kita dinala dito dahil binigyan kita ng opportunity. Kaya wag mo akong ibigyan ng stress kasi kapag binigyan mo ako ng problema dito, ibabalik kita sa Pilipinas at para malaman mo ang buhay sa Pilipinas, yung buhay ko doon. So nakikita naman ng anak ko kapag nagbabakasyon kami sa Philippines, sabi niya, yes mom, I understand. Okay po, I will be, mag-behave na daw siya. Which is, yun lang yung pinanindigan ko. So ikaw bilang mother, na gusto mong pumunta or nagdesisyon ka, kayo ng iyong boyfriend na pumunta ka dito sa Germany, is panindigan mo. Ang kailangan may malaki kang reason bakit ka nag-oo na pumunta dito sa Germany. Pero ang sasabihin ko sa inyo, hindi ako nagsisi na pumunta dito sa Germany kasi ang pagkakaiba ng Germany sa Philippines ay napakalaki. Talagang baliktad po ang system ng Germany. May sistema po dito ang Germany na sinusunod ng lahat. Ang mga batas po dito ay sinusunod. Sumusunod po ang mga tao sa batas. At kapag po hindi ka sumunod, may penalty po at malaki po ang iyong magiging penalty depende sa ginawa mo. Ngayon po, ang Germany is nag-o-offer ng free school from elementary hanggang high school. At pagdating naman po ng college, kapag maganda yung grades ng iyong anak, is pwede po siyang mag-college, mag-bachelor, at dito po is dual system. Ibig sabihin, ang mga bata po dito is, so para sila po yung nagpapaaral ng kanilang sarili. So, nag-aaral ka, tapos po nagtatrabaho ka. May allowance ka po from company na pinagtatrabahuhan mo, kasi kung ano po yung kurso mo, doon ka po dadalhin sa kumpanya kung saan ano ang course na kukunin mo para ma-master mo na siya habang nag-aaral ka. Yung theory, yung lecture nyo is ginagawa mo na in actual the next day. Ganyan po ang system dito sa Germany. At ang napakaganda po dito sa Germany is ikaw po ay mother. Mostly po kasi ang batas dito sa Germany is protected more on talaga side sa mother na may anak na maliit. So, ako po is talagang secured po dito sa Germany. Kapag nandito kayo ngayon, ang ina-adjust nyo lang is yung weather. Kasi po 4 seasons dito. So, masyashock kayo bilang nakatira sa isang mainit na country, tapos magkakaroon ng rainy season, may autumn, tapos may winter, tapos may summer. So, expect nyo po na ang weather po paiba-iba. So, paiba-iba din ang mood. Tapos po, expect nyo rin yung language. Of course, hindi naman po ito English country. So po, kayo ay matututong magsalita ng Deutsch. Pero po, kapag kayo po ay pumunta dito, required po sa family reunion na ang mother is pupunta po ng school. Mag-aaral po kayo ng language course.
Ngayon po, kailangan po meron po kayong B1 para magkaroon kayo ng magandang trabaho dito. Makahanap kayo ng magandang trabaho or di naman kaya is pwede po kayong mag-aral ulit kung course ang gusto nyong kunin na dapat po naaayon sa sitwasyon ng iyong buhay dito sa Germany. Kasi pag kayo po ay may anak na bata, hindi po kayo pwedeng mag full-time job kasi po wala naman kayong yaya, ikaw ang magbabantay, mag-aalaga ng iyong mga anak. Ngayon, alam ko na marami kang kaba sa iyong dibdib kasi lahat ito bago. Pero ito lang po yung mai-share ko bilang may asawa ng 16 years. Ano. Ang pag-aasawa po pala is napapatunayan kung na kayo ay nagmamahalan at kayo ay marunong magrespeto kung kayo po ay nakatira sa isang bahay na walang parents. Both parents wala. Kundi kayo lang nakatira sa bahay na yon kasama ng iyong anak o ng iyong mga anak. Kaya ang relationship po ngayon sa pagkakaintindi ko, ngayon na ako ay may asawa na at may anak, maganda po na mag-umpisang mag-asawa na wala po ang both parents ninyo. Para po malaman ninyo kung sino talaga ang iyong asawa, kung ano talaga ang iyong personality kapag may sitwasyon, may kakaibang situation, at kung paano ka tuturuan ka ng relasyon, kung paano ka mag-decide, kung paano ka mag-alaga, kung paano ka mag-isip ng solusyon sa mga problema. Mas maganda po sa isang relationship kapag gusto niyong pumunta dito sa Germany is magbukod po kayo ng bahay, which is lahat naman po mostly dito is nagbubukod talaga ng bahay. Pero po dito is kanya-kanya po ng desisyon at hindi po nakikialam mostly ang mother-in-law. Makikialam lang yan kung ia-allow mo. Pero kung ayaw mo at sasabihin mo kaagad, kayo ang magde-decide niya ng iyong asawa, is hindi naman po sila makikialam niyan. Ngayon po dito sa Germany, natutunan kong magdesisyon, mag-isip, maghanap ng solusyon na wala akong dinidefend na ibang tao kasi wala naman akong kamag-anak dito, mga kaibigan na, mga bagong kaibigan na na-meet ko pagdating ko dito sa Germany. So natuto po ako na kilalanin ang aking asawa, kung sino siya, sa mga sitwasyong may problema kami, kung paano siya mag-react. At ang bata po is talagang nakatingin sa magulang, kung ano yung ginagawa ng magulang, yun din po ang gagawin ng mga bata. So dapat po pala maging responsible parents tayo sa mga bata natin dahil May karapatan po silang mamuhay ng matiwasay, may karapatan po silang mamuhay ng maligaya, may karapatan po silang mamuhay ng may respeto, buong pamilya, at may karapatan po sila na hindi magulo ang pamilya. Maiintindihan niyo po yan kapag kayo ay nandito sa Germany at kayo po ay nakatira na sa isang bahay na wala both parents, na walang nakikialam na ibang tao. So for now, iyan lang po ay yung pwede kong ma-share sa inyo. At marami pa po akong pwedeng i-share sa inyo ng mga topic. Ano po ba ang inyong rights bilang mother? At dapat ba nagpakasal kaagad kayo ng iyong boyfriend na German or pagdating mo dito? Actually po sa experience ko, ang sabi doon sa munisipyo is hindi ko kailangang magpakasal sa tatay ng aking anak. Kasi ang sabi niya sa akin, sa batas dito sa Germany, kung nasaan ang bata is dapat nandyan ang mother at hindi kailangan magpakasal kami ng aking asawa. Pero syempre po, nagdesisyon naman talaga kaming magpakasal, lalong-lalo na yung asawa ko. Meron siyang mga dahilan at ang aking dahilan naman is para din naman sa anak ko na buo kami, pareho kami ng apelyido. Pero hindi niyo po kailangan magpakasal sa German kung ayaw niyo magpakasal. Ang importante po, kapag ang bata ay nandito, magkasama po kayo. At kapag kayo po ay may anak sa una at below 18 years old, pwede niyo po siyang bitbitin yung gusto niyong dalhin kasama ng iyong anak sa German at magsasama kayo sa isang bahay. So pag-uusapan niyo dapat yan, usapan niyo, iklaruhin niyo po ang sitwasyon na yan, papayag ba ang German sa sitwasyon na yan? Kasi po, yung German na boyfriend ninyo, is siya po ang responsible sa inyo. Ang inyong mga finances, kailangan may trabaho siya, kailangan niyong suportahan ng buong pamilya, at kayo po kung gusto niyo magtrabaho, pwede po kayong magtrabaho dito sa Germany. Basta po family reunion visa is pwede po kayong magtrabaho. Depende nga po yan sa sitwasyon ninyo kapag nandito na kayo sa Germany. So yun lang po ang pwede kong ma-share sa inyo for now. Pero marami pa po akong topic na pwede kong i-share according dun sa mga experience ko dito at mga rights natin bilang empleyado at ano ba yung karapatan mo, ano ba ang pwede mong gawin. Eto lang po yung pwede kong sabihin ulit sa inyo na ang mga agency po dito na tumutulong sa mga may mga issues sa family is government-owned po sila at hindi nyo po kailangang magbayad dito yung mga family counseling, kids counseling, kung may mga therapy ang inyong mga bata, is hindi nyo po kailangang magbayad kasi provided po yan ng government. Isa po yan sa magagandang service dito sa Germany is napaka-consistent po ang tulong ng Germany at dami pong tulong na malalaman nyo na lang kapag nandito kayo na nakatira sa Germany. So kung ano man po ang inyong tanong dyan na baka kaya kong sagutin, pwede po kayong magsulat dyan sa comment section. At para naman po ma-address natin kung meron kayong mga tanong at alam ko ang sagot, is sasagot po ako sa inyo. For now po, I wish you luck na sana hindi nyo pananaigin ang inyong takot na pumunta dito sa Germany dahil ang Germany po is napaka-secured na bansa. Depende po yan sa'yo at sa sitwasyon ninyong mag-asawa at pamilya. Alright, so thank you so much for watching LYN MURAT VLOG at hangad ko po ang iyong desisyon at kailangan po mag-firm kayo ng desisyon. Panindigan nyo kung ano man ang inyong mga desisyon at kung may opportunity na nag-o-offer sa'yo para sa iyong mga anak at para din sa'yo, i-grab nyo yung opportunity na yan. Kasi hindi po lahat ng mga Germans ay gustong dalhin ang kanilang girlfriend at mga anak dito sa Germany. Iba po ayaw po nilang dalhin dahil alam nila na kapag nandito sila is responsibility po nila ang buong pamilya. Alright po! Have a great day! Thank you for watching and see you again next time dito lang sa LYN MURAT VLOG. Bye! Bye!